Next time, ta- tuturo namin sa inyo paano kayo rin pala yung isaw, no? Ayan, dami nyo natututunan sa akin, ha? Okay guys, ipasok muna natin yung bituka dito sa imbudo. Ayan. O, Daddy Pong, kumaway ka na muna sa iyong mga, mga viewers. Na-miss ka nila, Daddy Pong. Ayan guys ha, si Daddy Pong ang nagmimekos-mekos ng ating garlic longganisa. Ito yan, garlic longganisa. Ah, sili yan. Ito pa yung garlic, hindi pa nasisilid. Okay. Ano pala pa yan? Chinese, ano? Spicy. Chinese, Chinese <laughs> cut na naman yung babanggitin ko. Ito yan, sinisilid ni, ni, ni Guapogs. O, tignan nyo guys ang pagsilid ng longganisa. Sa mga hindi lang marunong, tignan nyo. Ayan yung bituka. Tapos ito yung gilingan. Ayan, may imbudo yan. Sasalang nyo yung imbudo sa gilingan nyo para hindi mahirap gawin. So, ganyan lang. Ang paglagay nyo niyan ay, ah, ang paglagay nyo ay hindi masyadong busog. Okay? So, yan ang pagsilid ng ating langgonisa. Siyempre, papasok mo muna yung bituka sa imbudo. At hindi masyadong busog, guys, ha. Hindi masyadong busog yung ating bituka. Saktong ano lang, kapa lang. Ayan. Okay. Okay, guys, ipasok muna natin yung bituka dito sa imbudo. Ayan. Ganyan lang yan. Babasahin nyo lang yung bituka, lagyan nyo ng tubig sa loob. Pero wag nyo isasama yung tubig sa ano ha. Sa loob. Pipigain nyo yung ganyan. Bababa din yung tubig na yan. Ayan. Para pag may butas na, pag may butas yung bituka, lalaktawan nyo lang yan mamaya. O, kailangan ipasok lang to lahat. Yung isang mahaba na to. Huwag nyo puputulin yung bituka kasi pangit na. Maiksi ang ano. Hindi nyo ma... Di, buti kung dalawahan lang yung gagawin nyo na longganisa. Pag waluhan, kailangan walang putol ang isaw. O, syempre, pagkapuno na yung budo dito, puputulin nyo na yung isaw. Pero kung hindi pa, ipasok nyo lang lahat yan. Yan. Ito ang una kong natutunan bago ko magtinda. Ako ang tagasilid ng longganisa ng aking mga tinatalian nung nasa boss pa ako, kay boss pa ako. Kaya lahat alam ko yan. Tinuturo nila sa akin lahat yan.
Ang pagsilid, ang pagtali. Ayan, medyo puno na kaya mahirap siya ipasok. Pero gusto ko pa to lahat ipasok eh. Pero kung hindi na kaya, sige, wag na nating pilitin. Okay. Ayan. Ay, bababa na natin ngayon tong ano, panglanggonisa. Ayan. Tsaka pag nagano kayo, wag, wag masyadong busog yung bituka, guys. Ganyan lang, oh. Wag din masyadong payat ang laman ng bituka kasi masasayang yung isaw pag masyadong payat ang pagsilid. So, mabilis lang yan pagka ginawa nyo sa gilingan. Ayan, ganyan lang pantay. Walang ganda ng isaw natin, walang butas. Ayan. Ganun lang yan. O, bawal sa maselan. Okay. Gaya ng sinasabi ko, huwag busog masyado sa bituka. Huwag matigas ang ulo. Ah, hi! Ah, <laughs> ayan, patapos na. Siyempre, dito muna yan. Stop muna. Tapos dito, lalagyan natin yung natira dito kanina. Pasok natin yon. O, ito. Para isang mahaba. Ayan, ganyan lang yan. Ganda ng size ng ganitong bituka. Pagka sobrang liit na ng bituka, wag nyo nang ilagay. Pangit sa langgonisa yon. Yung katamtaman lang ang laki. Alam na ng mga magbababoyan kung ano yung ginagamit sa uh, longganisa. Isaw na pang longganisa, alam na nila yan. Meron kasi niya masyadong payat, ang pangit. Next time, tuturo namin sa inyo paano kayurin pala yung isaw, no? Ayan, dami nyo natututunan sa akin, ha? Hmm. Pati paghawak nitong isaw, oh, yung budo, ha? Alam nyo na, ha? <laughs> Oh, yung mga, yung mga green-minded dyan. <laughs> Oh, kayong ano, loko kayo. Meron na naman kayong masasabi rito, ha? Ah, pinapasok ko lang ho ang bituka. Ah, oh, pilipit na siya. Nilalagyan ko lang ng laman. <laughs> Diba? Spicy tong sinisilid ko, guys. Spicy. Ayan. Ganyan lang, oh. Oh, ang ganda ng pagkasilid. Mm.
Hmm. Hala, sige. Push mo pa. Lalo dyan sa mga probinsya na malalayo. Ayan ha, ganyan lang yan. Bumili kayo imbudo. Yung hindi masyadong mahaba na imbudo ha. Mga ano lang yan, wala pang isang dangkal na imbudo yan. Ito din ginagamit namin pag nagsilid ng skinless, yung imbudo na yan. Oh, wait lang, dahil kunulang. Lalagyan natin ng laman. Hmm. Hmm. Madali lang yan gawin basta gusto nyo. Pag ayaw nyo, mahirap gawin yan. Okay. Lahat ng trabaho madali kung gusto. Okay na? O, tignan nyo to. Ang ganda, oh. O, tignan nyo, ang ganda. Okay. O, dali. I-forward mo dun. O, tignan nyo. Longganisa ni Tenderella. Ang haba. O, tatalian na lang. Marunong din ako magtali nito, guys. Huwag nyo akong anuhin. <laughs> Walang butas yung bitoka. Ang ganda, no? Pakita mo to. Dito. O, ayan na, guys, ha. O. Kita nyo. O, ito pa, ito pa, oh. Ayan. Yan, mga nasilid na yan. Okay, dito lang yan kay Tenderella. From Tondo, Manila. Mag-avail na kayo. Thank you so much. Bye! O, ito na guys, may natalian na tayo na spicy. So, hindi pa yan tapos. Konting ano lang yan, flex ng gawang longganisa natin. O, tignan mo yung kamay ni Daddy Pong. Sumusuko talaga sila sa pagtali, syempre. <laughs> Oo. Ikaw ba na magtali ng forty kilos, no? Araw-araw ba yan? Ay, every other day naman tayo gumagawa. Okay, hanggang mamaya. May karugtong pa yan. Ito yung iba, oh. Ayan, mga nakapangsilid na yan. Pero ito isisilid pa to kasi ano to, bawang. So, hindi pa tapos, mamaya maganda na yung tignan pagka natalian lahat. Oy, marami na siyang natalian si Daddy Pong, oh. Dumadami ng tinatalian ni Daddy Pong. Ito din si Manoy Bundoy, oh. Marunong na magtali ng langgonisa. Oh. Ayun na guys. Tapos na ang ating longganisa. Ayan, garlic. Kumakaway na sa inyo. Ito spicy.
Yan, spicy. Overload tayo sa ating longganisa. Spicy at saka garlic, ha. Wala tayong sweet, mga bi. Di na kinaya ni Daddy Pong. <laughs> Iniwan na siya ng mga kasama niyang nagtali. Wala tayong sweet. Bukas pa kami gagawa. Naubos yung gawa kahapon. So, naagad ang ating longganisa. Kaya P M nyo na ang inyong order. Baka bukas pag gumawa kami sweet, wala na naman tong spicy tsaka garlic. <laughs> Ah. O sige, basta bahala na kung ano na lang nandito, ha. Oo, sandali lang yan maubos. Katatapos lang magtali ni Daddy Pong at saka ni Daddy Chang at ni Aljon. O, ayan. Wala kasi yung binabayaran ko na magtali dito. Absent. Uh, pinapasyal ko lang kayo sa longganisa. Magsasara na kami, guys. Oh, until tomorrow, P M na. Para palang kulungan, ano, kulong-kulong ng ano. May crib ng longganisa. Waluhan pa rin kalahati niyan, guys. Spicy ang pinapakita ko na yan, spicy. O, ito yung garlic, sipatin nyo na. May taba na buo-buo yan. At ito yung ano, <laughs> si Pizza Girl. Tamo. Nasa S M kami. Nagmamadali kami pumunta rito. Dahil si Daddy Pong iniwan na ng dalawa. Okay, thank you. Eh, G M. Malapit na si G M. Gaganda si G M. Bye. Nahirap ba sila?
Oo, eh.
Bakit?
Pag alam niyo nang half day, i-half day niyo na. Pwede naman remedyo ang kinabukasan ng mga tira.